Okay, welcome sa ating programa sa One on One with Chris Sanji. Kamusta po mga kalalawigan? At nandito po ako sa bahay ng ating pambansang bayani, Gato Jose Rizal.
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Isang magandang magandang araw, Pilipinas. Nandito naman ulit kami sa aming programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon.
At ako pa rin ang inyong uh, ka-foodie Jenny. Siyempre at kasama ko ang aking partner.
Magandang araw, Calabarzon. Ako pa rin ang nag-iisang beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple. Nandito tayo ngayon sa San Pablo, Laguna.
Yay! Nasa third district na tayo, guys.
Ayan. Yes.
Siyempre, nakakatuwa, nakakalayo na tayo, di ba?
Mm-mm.
Ayan, at syempre partner, bago ang lahat tayo ay bumati muna sa ating mga kasama dito sa Royal Cable My T V six.
My T V six.
Siyempre kasama natin ang ating, um, program manager slash director, Miss Pets Oka.
Program Manager. Ang ating technical director, si Sir Boyet Timkang. At ang ating videographer at editor, si Simon Rest Rivera. At ang ating piloto, si Celso Gacos.
Oy, hindi na yan ngayon piloto. Nakikiano na rin yan sa pagkukuha ngayon, di ba?
<laughs> Oo.
At syempre sa ating, ah, pinakapinuno, si Mister Christopher Sanji, syempre, magandang umaga po.
Yes.
At sa aking mga P I O family, syempre, ayan. Partner, bago tayo magsimula, syempre, ah, kailan ba tayo napapanood?
Mm.
Tuwing ano, Monday hanggang Saturday, meron tayong umaga sa mula eight to nine A M at meron din tayo sa hapon two P M hanggang three P M.
Ayan, so isang linggo niyo po kaming makakasama dito sa, ah, sa episode na to.
Yes. Mm.
At syempre, partner, bago tayo dumako sa ating mga, ah, guests ngayong araw na to, ay balikan muna natin yung mga past episode natin dito pa rin sa ating programang Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to. Hashtag Calabarzon. At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang Pilipinas, love ko to.
Pilipinas Love Ko To, Hashtag Calabarzon.
Hashtag Calabarzon. Ayan, pag-usapan na natin yung mga nakaraan nating episode.
Mm. <laughs> Oo. Oo, nakakatuwa kasi dati nanggaling tayo sa The Crunch na kung saan ay mag-best friend ang ating nakapanayam.
Yes.
Um, at syempre may mga pinuntahan kami at nakita nyo naman yung mga previous episode natin, partner.
Mm.
Saan-saan ba yan?
Sa Wings Avenue at ang Boki.
Yan. Naba-
Yan. Matatagpuan niya sa second floor, Vega, Los Baños, Laguna.
Oo, Vegas Center, Los Baños.
Mm.
Ah, doon din kami nanggaling doon sa previous episode natin na The Crunch.
Yes.
So, ang pinagkaiba nito kasi yung sa The Crunch ay mag-B F F. Ngayon naman itong, ah, Wings Ave and Boki ay mag-mommy naman.
Mm. Ma'am, mm.
Yes. Kumbaga nakakatuwa, partner, na naengganyo nung nanay yung kanyang anak, 'di ba?
Mm.
Na magnegosyo.
Tsaka talaga napaka-inspiring yung kwento ni Mami. Talagang alam mo yung nasunog yung kanilang dating pinagtayuan ng kanilang negosyo, pero bumangon pa rin sila.
Business, oo. Correct. At saka nakakatuwa dun kasi, um, sabi nga nila na may mga estudyante sila na kumakain doon na parang kumbaga sa scholar, eh, ano, study now, pay later.
Yes.
Yung kanila, eat now, pay later, di ba?
Yes. Parang nga wala ng pay later eh.
Oo. Kasi at saka ang dami nilang ano, gimmick doon.
Kasi parang, oo, good for one year. At abangan natin yung ano, pa-promo ni Ma'am ano.
Oo, ni ma'am. Ano nga pangalan? Nakalimutan ko yung pangalan ni ma'am. Basta ma'am, yung sa Wings Ave yan.
Mm.
Binabati namin kayo. At syempre si Miss Pia ng Boki yan.
Yes.
Yung mga mahilig sa mga Korean dishes, ah, ah, pwede kayong pumunta doon.
Mm.
Nandun lang siya katabi ng Wings Ave. Magkatabi lang sila.
Mm.
Syempre, di ba, partner? Ayan. At partner, kamusta ka ngayong week na to?
Okay naman. <chuckles> Ayan, busy-busy.
<laughs> Uy, naging maulan tayo. Maulan ngayong linggong to pati.
Oo.
Ay, nakalimutan ko batiin si Ate May 'no, nagbabalik siya sa office.
Oo. Ah, okey.
<laughs> Oo.
Naka naku, lagot ka, nakalimutan ko. Shoutout din sa aking mga kaibigan na nagpapabate, si Miss Rose Amante, si Miss Ayi, si Miss Cheryl Pahadan, at siyempre si Miss Donabel Maligalig.
Yeah. 'Yan.
Ayan, nakakatuwa naman. Partner, ano ba yung nagustuhan mong food sa Wings Up? Bukod sa siyempre chicken yan, eh, 'di ba? Given na yun.
Yung ano nila, yung may sausage tsaka rice cake.
Ayun. Ah, okey.
Mm.
Sa Boki kasi may mga rice cakes din at saka
Oo, ta tsaka yung ano, yung wings ni ma'am masarap talaga. Alam mo yun, talagang original na kung saan nagsimula ang Wings Avenue.
Oo, yung original niya. Oo, yung ano, yung kanilang, ah, with parmesan cheese at saka may carbonara, tama ba?
Oo, tama. Yes.
Oo, usually tipikal na pagkain talaga sa isang, ah, wings, ah, business yung mga chicken wings, ganyan.
Hmm.
Talagang lagi may kasama siyang pasta.
Tsaka yung drinks, masarap yung drinks nila lalo na yung strawberry.
Oo, al kaya oo, yun nag-strawberry siya.
Oo.
Alam mo partner, ako nagustuhan ko talaga, parang nag-iisip na ako mag-business. Kasi kaiikot natin.
Hmm. <chuckles>
<laughs> Kailangan lang ng puhunan, 'di ba? Kailangan natin ng puhunan.
Hmm.
At siyempre partner, sa pagbabalik natin ay makakasama natin ang isang, ah, negosyante din dito sa bayan ng San Pablo City, dito sa Barangay Concepcion, 'di ba partner?
Yes. Mm.
Um, dito lang po yan sa pagbabalik ng Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko 'to, hashtag Calabarzon. At nagbabalik pa rin tayo sa programang Pilipinas Love Ko 'To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
At syempre ako pa rin ang inyong ka-foodie Jenny. At ngayon nga, ma-, uh, Mari tuloy. Ngayon nga partner ay kasama natin ang may-ari ng Tita Marilyn's Lutong Bahay. Ma'am, bumati po muna kayo sa
Yeah.
Ay, magandang umaga po sa inyong lahat.
ating tagapanood.
Sana naman po ay magustuhan ninyo yung aming mga putaheng it, i, i ano,
Ilalatag.
Inahanda.
ilalatag at matikman ninyo naman yung aming masasarap na putahe na binabalikan ng aming mga customer.
Ayan. Yes. So partner, nakikita naman natin ngayon, di ba?
Yes.
Talagang ang dami na ng customer dito. Pinagtitinginan po kami dito. <laughs> Kasi may mga artista si Ma'am Marilyn ngayon, di ba?
Oo.
Yes, partner. Tita Marilyn, yan.
Ah, kamusta po ang negosyo?
Ay, sa awa ng Diyos talagang tiyagaan lang. At saka dapat 'pag ika'y nagnenegosyo, mahal mo yung iyong negosyo para hindi ito'y mawala sa iyo.
Yes po, ayan.
Yung ang iaano mong mga ititinda mo yung makakabuti sa kapwa, sa mga mamimili.
Hmm.
Pangangalagaan mo yung mga customer.
Yes, tama yun. And partner, tanong natin kay Tita Marilyn, paano po ba nagsimula ang Tita Marilyn's Lutong Bahay?
Restaurant.
Ay naku, bale nung nasunugan ho kami nineteen ninety-five, ubos kaming lahat, ngayon walang-wala kami. nineteen ninety, eh, nineteen ninety-two, nineteen ninety-five kasi ang liliit ng aming mga puwesto, nagtinda kami nagtinda ako ng mga almusal, pansit, lugaw, yung miki sotanghon at saka lumpiang sariwa. Ayun, yun ang pinag-umpisahan sa una, tapos unti-unti, eh, napalakas ko yun, napadami, na napalago ko. Bale nineteen ninety-five yun nag-umpisa.
Napakatagal na pala niyan ano, parang diyan na po lumaki ang mga anak mo, tita, no?
Mm. Dito sa negosyo ni Tita Marilyn
Di dito na
Yes, oo.
'no.
At saka dun na rin.
dito na nagkaapo, nakapagpaaral ng mga anak dito lahat kinuha.
Oh, very good. At saka tama yung sabi ni tita na kapag naghahanda na naghahanda ka, kailangan isipin mo din yung ano, yung mga
Mm.
Cos
pupunta sa lugar mo, 'di ba tita?
Yes.
'Di ba partner?
Hmm. Tsaka iisipin mo na pagka ano, parang pamilya ko yung kakain dito
Oo,
Hmm.
para ano, 'di ba babalik at babalikan mo.
tama. Tita Tama yun. Tita Marilyn, ito po bang business na 'to ay, ah, ah, nagsimula nineteen ninety-five, sabi niyo nga po ay, ah, nasunugan kayo.
Mm.
Ano po yung ginawa niyong paraan para makabangon ang Tita Marilyn?
Bangon.
Ayun nga po, kami po'y talagang nung nasunog ubos lahat po, pero ang katulong ko lang naman, eh, sa wala naman tayong ibang pupuntahan kundi ang Panginoon, sa Kanya kami ng tawad, sa Mahal na Birhen, 'wag akong pababayaan.
Mm, mm.
Hmm.
Kasi hindi naman ano naghinanakit sa nangyari, nasunog, ubos lahat. Pero sa tulong talaga ng mahal para akong pinaghimalaan ng Panginoon at Mahal na Birhen.
Mm.
Utay-utay talaga niya akong binigyan wala kaming puhunan, pa 'pag nakapagbenta, ibibili.
Oo, tama, tama. Pinapaikot lang po yung puhunan kumbaga, 'di ba?
Oo. Talagang 'pag naalala oo.
Dun siya bumangon.
Oo.
Ay yun, tiya sa katiyatiyaga sa katiyatiyaga napa unti-unti naming naparami.
Mm.
Yun. Tita, 'tong place niyo dito sa Barangay Concepcion, San Pablo City, kailan po nag-start ito?
Hmm. Nito lang pong ano, April one, ninety eh, twenty twenty three na.
Ah, two thousand. Oo, kasi nga kung hindi pa ano, kumbaga
Ilang buwan pa lang.
Oo.
marami na rin 'tong ano, eh, lugar na kumbaga branch meron na rin po, ano po?
Mm.
Meron ko po kaming tindahan sa palengke sa ano, Barleta. Eh, ano yung ano
Hmm.
Hmm.
nga yun, yung ano ano street nga, Glo Glo ano street, Angel, ano street nga noon yung atin?
So
Burgos, Burgos Street may puwesto na ri yun ang aming first branch.
Ah, okey. Okey.
Pagkasu pagkatapos ng pandemic.
Nakakatuwa naman kasi ang lawak ng lugar nila, partner.
Mm.
Nakikita mo ang dami, parang kulang pa nga yung mesa dito ni Tita Marilyn kasi ang luwag talaga.
Yes, napakaluwag pa. Puwede pa nga sa labas, eh, pagka tatayuan mo
Oo.
Oo.
siya ng ano, parang al fresco na ano.
Oo, parang dine-in ano, tama, tama. Tita Marilyn, yung mga menu niyo po dito, lahat po ba kayo nagluluto?
Hmm.
Hindi naman, ako lang ang chef.
Oh, chef. Eh, di parang ano, ah
Ako namamalengke para ang ang mga panindang binibili ay siguradong sariwa.
Hmm.
Fresh po, tama po.
At hindi maloloko ng mga ano.
And ano, eh, di ibig sabihin meron na po kayong talagang tinuruan?
Oo, na magluto. Kaya
Ilan na po ba ang staff niyo po dito?
Bale, ang tagaluto sa kusina tatlo, tapos mga walo ang tindera, apat dito, apat do'n sa bayan.
Hmm, okey.
Hmm.
So ano talaga, ah, kumbaga halinhinan ano po.
Mm.
Nakakatuwa naman kasi yung mga tao niyo po ba ay mga kamag-anak niyo yung iba?
Hindi naman, iba lang ang kamag-anak.
Iba, pero from San Pablo din po?
Iba.
Mm.
At least nakakatulong tayo sa komunidad, partner, 'di ba?
Yes.
Kasi
Meron akong katu ilan na yung ya ito tindera ko nasa twenty years na 'yan.
Wow,
Wow, ang tagal na.
<chuckles> Ilan 'yan, ilan 'yang mga nasa twenty years na, mga tindera ko.
napakatagal. Parang tinuring niyo na rin po silang pamilya.
Pamilya.
Tama yun, tama yun.
Oo.
Kasi siyempre wala namang ibang magmamahal sa negosyo, 'di ba?
Mm. Yes.
Kayo-kayo lang din.
Sila'y pinagtitiwalaan ko, nakakaalis ako, sila lang ang bantay.
Hmm. Ilan na po ba anak niyo, Ma'am Marilyn?
Tatlo, walong apo.
Tatlo.
Wow!
Walo na.
<laughs> Dumami talagang dumadami yung apo kaysa sa anak, 'no?
Oo, yes, tama.
'Yan, at least batiin niyo naman po yung inyong mga anak.
Ah, ay magandang umaga sa aking mga anak.
Ayan,
Ayan.
<laughs>
hindi na inisa-isa. Okey. Partner, siyempre, um, alam naman po natin, Tita Marilyn, na nagkaroon tayo ng pandemic, 'di
Oo.
Ay.
ba? Kasi, ah, halos lahat tayo nakaranas no'n.
Mm.
Ah, kamusta po ang, ah, sales ng, ah, Tita Marilyn's during the pandemic time po?
Oo, kasi bale halos four months na pagkat twenty nineteen, four months 'yon na wala kaming tindera, wa tigil lahat ang op
Mm.
Operasyon, opo.
operasyon, wala talaga. Tapos yung nung mga five months na, naka meron naman kaming na may puwesto kami sa Parconville, wala pa sa bayan. Utay-utay, hali-halili ang mga tindera, dalawa-dalawa,
Mm.
Hmm.
para hali-halili na sila. Utay-utay kami hanggang sa pa kaikot ko sa bayan, nakakuha kami ng puwesto na maupahan.
Mm.
Ayun, dun nagsimula uli kami, utay-utay nakabangon kasi lumakas yung aming puwesto sa palengke.
Okey, kasi talagang dun na puntahan talaga ng tao, palengke talaga, 'di ba po?
Oo, mm. Mm, Burgos.
Ayan, okey. Partner, sa pagbabalik natin ay, ah, ating, ah, ang tawag i idiretso natin yung ating kuwentuhan siyempre at makikita niyo po yung mga bestseller na pinagsimulan ng Tita Marilyn's Lutong Bahay.
Yes.
Sa pagbabalik po yan ng programang Pilipinas
Pinas
Pilipinas love ko 'to, hashtag Calabarzon.
Love Ko 'To, hashtag Calabarzon.
At nagbabalik pa rin tayo dito sa programang Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas, love ko to, hashtag Calabarzon. Yan.
Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
At syempre ako pa rin ang inyong ka-foodie Jenny at kasama pa rin natin si Tita Marilyn. Bumati po ulit tayo sa ating mga tagapanood.
Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Ayan, umaga, tanghali, hapunan, yan ang
Hapunan.
Yes.
nasa harapan namin.
<chuckles>
Bago tayo dumako syempre partner sa menu, may mga naiwan tayong mga katanungan para kay Tita Marilyn.
Yes.
Syempre partner.
Natanggap po ba kayo ng mga event dito sa inyong Tita Marilyn's Lutong Ulam?
Oh, puwede naman po.
Aside from dito may mga nag-ookasyon na po, may nag, ah, okasyon ng birthday, ah, catering services po.
Birthday.
Mm.
Nagta ah, okey.
Ay, puwede rin naman po. Pagka may kung gusto'y kasalan yung may kaunti lang tao, hindi masyadong marami,
Mm.
Pwede din.
puwede rin po.
Pero may mga time po ba na may mga napunta dito para magpapaluto, may okasyon sa
Oo.
Oo, tig-kakaunti gayon natanggap naman kami.
kanila?
Mga apat na putahe gayaan, limang putahe.
Hmm, okey.
Mm.
So, partner nakita mo, ah, kanina nga napag-usapan natin yung pinagsimulan ng, ah, ng Tita Marilyn. So, way back nineteen ninety-five pa ito and meron silang mga ibang tindahan na sa ibang lugar, sa ibang barangay nga na bat na nasabi nga ni ma'am.
Yes.
And during the pandemic siyempre hindi naman sumuko ang Tita
Yes.
Hindi sumu
Marilyn, 'di ba partner?
Mm, nasunugan nga sila hindi sila sumuko, pandemic pa kaya.
Oo, tama.
<laughs>
Yes, ano lang 'yan, COVID lang 'yun, ano tita?
Yes.
Yes.
Parang nakakaano 'yun kasi parang first time nangyari sa ating buhay 'yun tita, 'di ba? Siyempre at your age parang hindi natin hindi hindi naramdaman na nagkaroon ng gano'ng pandemic talaga, ano po.
Mm. Mm.
Okey po, ah, partner ano, dumako na tayo sa ating mga menu.
Hindi, parang gusto ko munang hingan si Tita Marilyn ng kanyang advice para sa mga taong gusto rin magtayo na ng gan'tong negosyo.
Ayan, sige, sige. Iyan, tita 'yan. Ano po masasabi niyo para 'yan, para sa ating mga tagapanood?
Basta po naman yung sa atin para kung gusto nating huwag mawala ating hanapbuhay, ating mamahalin ito. Number one na yung maging tapat ka sa iyong mga paninda, hindi mo lalahukan ng mga kung ano-anong mga ili ilulutuin mo, laging fresh, laging sariwa,
Correct.
Mm.
And sabi niyo nga po, kayo namamalengke, 'di ba?
pinakaimportan Ako namamalengke para hindi hindi Laging maganda ang na naititinda.
Kita mo, kumbaga kita mo talaga kung ano yung fresh, ano po.
Oo.
At dito nga sa San Pablo ay alam natin na meron ditong masarap na puntahan na makakabili ka ng fresh na tilapia, 'di ba?
Kita.
Yes.
Sa alam ko sa may ano 'yan, eh, Palakpakin, 'di ba po?
Hmm.
Dun niyo po ba kinukuha ang inyong mga tilapia diyan?
Opo.
Yes, partner, magsimula na tayo sa ating mga menu,
May nagrarasyon sa
Ayan.
'yan.
Time na natin para ipakilala ang kanilang mga best menu dito sa Tita Marilyn.
Yes.
Eto po muna, ano po ito?
Chopsuey.
'Yan, chopsuey.
Chopsuey. Ano po pagkakaiba ng chopsuey ni Tita Marilyn sa ibang chopsuey?
Kasi kita naman sa klase ang mga gulay talagang fresh.
Fresh, tsaka maku ano, talagang alam mo yung half
Oo.
Makulay.
cook.
Oo 'no, nakakatuwa.
Talagang hindi siya nakakaano yung parang lantang ano, 'di ba?
Hindi labog, oo.
Oo, halata mo siya na fresh kasi talagang masyadong dark yung color niya 'no, 'di ba?
Mm. Oo, tsaka sosyal may ano, ah,
<laughs>
Broccoli.
broccoli.
<chuckles>
Oo, may broccoli kahit mahal yung broccoli, may broccoli si Tita Marilyn.
Oo.
Next po, alam mo partner, ayan, oh, 'yan
Maiaangat ko ba 'to? <laughs>
'Yan.
kahit 'yan, okey na 'yan, ayan.
Ayan, ano po ito, Tita Marilyn?
Tita Marilyn, ano po yung next mo?
Ah, ano, ginataan na tulingan.
Ayan, naku napaka alam mo partner, ikaw ba nagluluto ng tulingan?
Wow. Hindi ako marunong.
Ay, ako kasi Tita Marilyn 'pag nagluluto ako ng tulingan, yun ba yung, ah, ang tawag dun, sinaing po, maghapon 'yang nakasalang.
<laughs> Mm.
Mm.
Tama po ba ako dun?
Yes.
Ayan, kasi po 'di ba parang yung ano niya, yung tinik niya pwede mo ng kainin tita, 'di ba?
Oo.
Hmm.
Ah, ito po yung debone na bangus na wala ng tinik, nilalagyan ng kamatis, sibuyas, at saka itlog na pula,
Oh.
Hmm.
So, inihaw po ito?
kinchay. Opo.
Okey. Ma'am, yung pagpapa-debone ng bangus po ito, tama po?
Lalagyan ng laman.
Sa palengke niyo rin na po ba 'yan pinapagawa?
Hmm.
Tsa tsaka napansin ko may ano sila, may kakaiba, may itlog na maalat.
Kasi Ah, oo, oo nga. Oh, mahilig sa itlog na maalat.
Oo, ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Oo, shoutout sa mga taga Victoria diyan. <laughs> Oo. So ma'am, ano ano pong special ng merong special na lasa sa merong itlog na pula?
Ay, siyempre kasa yung katas no'n nasama din sa pag-iihaw.
'Pag po nagpapa-debone kayo ng bangus partner, alam ko may ibang bayad 'yan, eh, 'di ba po?
Oo.
Wala naman.
Ah, wala. So siguro talagang oo, siguro 'pag talagang suki kahit
Basta si Tita Marilyn ang bumili. <chuckles> Oo.
Oo, walang bayad.
na ano 'no, ipapa-debone 'yan. So ang sarap naman nun kasi may itlog na pula.
Ayan.
Mamaya 'yan titikman natin 'yan.
Ang saya, oo.
Next po!
Ah, kare-kare.
Ah, napaka <chuckles>
Pinaka sa lahat ay pinaka-specialty namin kare-kare at saka bulalo.
Ayan. So 'yan, nakita niyo po ang ating kare-kare.
Dalawa.
Ito po ay kare-kareng pata?
Buntot ng baka, buntot ng baka.
Ah, buntot.
Buntot?
Okey. So buntot pala ito.
Yung ano po, yung alamang kayo rin po yung gumagawa?
Oo.
Hmm, nakakatuwa.
Ayan, may kasama yang ala ano, alamang ba tawag dito?
Oo, tama. Alamang, bagoong. Kasi sa ibang lugar bagoong po, 'di ba?
Bagoong ang tawag.
Bagoong.
Pero dito po sa atin sa third district yata ay alamang talaga, ano po? Kasi 'pag dumayo ka sa ibang lugar, bagoong 'yan.
Ayan, may tatawid.
Bagoong ang tawag.
Ayan, at kukunin ko po ang special na
Yung sauce.
Ashi.
Ayan, okey. Next po ay ang
Ano, beef broccoli.
Beef broccoli.
Ayan, kita niyo napakayaman nila dito sa broccoli, nakakatuwa naman.
Oo.
Alam mo
Mura po ba ang broccoli dito?
Ah, ang mahal.
<chuckles>
Mura po ba?
<laughs>
<laughs> So, ma'am namimili kayo?
four hundred ang kilo.
Oo, ma ah, ma'am parang wala ng mura ngayon, 'di ba?
<laughs> Oo nga, wala na.
Wala na.
Pero dito, ah, sa Tita Marilyn's affordable pa 'yan.
Oo, 'yan, dito 'yan. Tapos and next yung ating
Ah, lumpiang sa
Lumpiang
lumpia.
egg wrapper, lumpiang sariwa.
sariwa.
Okey po, ito po ba ay merong ubod?
Ah, wala po, yung gulay lang na singkamas.
Gulay talaga siya, yes, yung
Mm.
Oo.
tipikal na fresh na ano, na lumpia, ano po.
Lumpia. Kasi 'pag minsan ang ang ubod merong matigas.
<laughs>
Ginagayat, 'pag kinain mo, tigas.
Oo.
Oo, tama.
To tunay.
Ay, ako'y kasi nakain, eh, ayoko gano'n may matigas.
Ah, kasi minsan oo, totoo naman yun. Hindi naman sa wala naman kaming binabanggit pero minsan kasi yung ubod may part na matigas.
Yes. Oo.
So, dapat pa yan alam ko inilalaga pa yan
Mm.
Hin hindi, oo, hindi naman hindi naman nilalaga, magulang.
tita, 'di ba? Tama, tas mamaya ang makuha mo pa yung talaga tita yung wrapper po ba kayo po ang gumagawa na?
Oo.
'Yan, nakakatuwa kasi ano iba kaysa kumuha ka pa sa iba, 'di ba kayo na po. Next po, ang ating napakalaki.
Bulalo.
Ma'am, 'pag may nag-o-order ng bulalo dito po ba talaga nakalagay?
Bulalo.
Hindi po, sabaw lang, yun yung bowl.
Ah, akala ko kasi isang serving ito, ang laki.
Good for ten na 'yan.
<laughs> Oo, parang paano hihigupin yung sabaw, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Pero nakakatuwa special parang tita, nakita ko po ha, kasi parang hindi po mustasa, parang
Talaga Mm.
Ayan yung oo.
bok bok choy. Oh, 'di ba alam ko yung gulay,
Uy,
Bok choy.
nakain kang bok choy?
napakasarap niyan.
Ay, oo, yan ang
Oo, parang
Pinakamasarap 'yan.
inilagay ko talaga.
Chinese pechay po ba ang bok choy?
Yes, tama.
Yes, tita bakit po bok choy ang nilalagay niyo?
Ay ka yun naman ay ano lang, kaya yan kasi meron ngayon, yan ay hindi araw-araw ay meron.
Oo, totoo po, totoo.
Pagka basta merong dating na gayaan, yan ang aking ginagamit sa nilaga.
Ayan, napakaswerte natin dahil meron tayong bok choy ngayon, 'di ba? Partner gusto mo ba ang bok choy?
Oo naman, sanay ako sa ka ganyan gawa na nag-Taiwan ako.
Nakakatuwa. Ah, oo. So yung mga stir stir fry, ah, stir lang 'no?
Laging bok choy, yes.
So ito po ay nilagang baka, nakakatuwa po talagang ah, bulalo, bulalong baka.
Bulalo. Hmm.
Ano ba pinagkaiba?
Hindi, yung parteng bulalo sa legs talagang
<laughs>
Sa leg
Ah,
ganito.
part.
okey. So bulalo yung part.
Makikita mo talaga may mga bone marrow pa 'yan.
Oo nga 'no, 'wag kang kakain nito, ah.
Hmm, bone marrow. <chuckles> On
High blood ako.
<laughs> High blood. Next po siyempre yung ini titingnan 'to, pero bago muna 'to siyempre pinakilala ko na siyempre
Ayan.
Tilap
iniha at inihaw na tilapia from barangay ano po bang barangay 'yan?
Palakpakin.
Palakpakin ano po, dito pa rin sa San Pablo. Siyempre kailangan ay mahalin natin yung sariling atin, 'di ba? Next po ay ang ating
Ano, crispy sisig.
Sisig, <laughs> sisig, crispy sisig, ayan.
Crispy sisig.
Um, ito pong crispy sisig niyo napansin ko po ay 'di ba yung iba naglalagay ng mayonnaise?
Meron din, pagka lang, ah oo, dalawang klase yung aming nilalagay pagka gustong lagyan meron ka kaya hindi po namin nilalagyan, merong ayaw, ay di
Ah, 'pag gusto po. Tama.
Merong ah, ano gusto.
merong gusto. Kasi ito si sizzling pa.
Oo nga, tama, oo nga.
Depende na lang po talaga sa may ma-o-order na, "Ay gusto ko po ng ano, ng mayonnaise."
Oo.
Tama, okey. So 'yan, bago natin ano, eto po ay?
Ayan na.
Chicken cordon bleu.
Ah, cordon bleu.
May kutsara.
Oo, chicken cordon bleu po ito, siyempre yung sauce, kayo na rin po ang nagawa ng sauce?
Mm, special sauce.
Wow, is oh, hindi special.
Special, bawal.
Mamaya sabihin namin. <chuckles> Mamaya kakausapin namin si Tita Marilyn kung anong meron dito sa sauce na 'to, 'di ba?
Hmm.
Ayan, pakita ni tita kung anong meron sa loob ng kanyang cordon bleu. Ah, nag-melt na yung cheese.
Ayan, nagme-melt.
Mm, siyempre.
<laughs> Ayan, siyempre.
Ay, nagme-melt, nagme-melt din yung laway ng mga ka nasa harap. <chuckles>
<laughs> Ayan, so ito yung kanilang chicken cordon bleu. Alam naman natin kung ano-anong laman yan, siyempre may ham yan, may cheese, 'di ba po?
Mm.
Mm.
So, ayan.
Ang kakaiba sa kanila may gulay.
Ah, may oh,
May carrot.
Nilagyan ko ng carrots.
oo nga may carrots 'to, talagang napaka-healthy naman talaga lagi.
Mm.
Hmm.
Alam mo ano partner, 'pag dito ka kakain para ka nasa loob na rin ng bahay niyo.
Yes, tama.
'Di ba nakakatuwa kaya lutong bahay po, ano po. Ayun partner baka may idadagdag ka pa kay Tita Marilyn.
Wala na naman.
Ayan, Tita Marilyn tatanong lang namin ulit, um, paano niyo po ba sinise mina-market yung inyong mga masasarap na putahe dito?
Mm.
Magka ah, kamusta po ang seli ang ang sale, 'yan?
Ay
Hmm.
Oh, 'yan. Ay siyempre pala 'pag, ah, meron din namang araw ng alam mo naman yung araw na may mahina pero baba pero alam mo naman yung araw na
Hmm.
Malakas, hmm.
mabili. Ayun, kanya-kanya ding araw hindi naman sa loob ng isang linggo ay hindi nawawala ang ano, mga isang beses na yun
Mm.
Oo, talaga kumbaga hindi naman araw-araw ano, tama.
lang. Oo, pero bihira naman, hindi
Pero pero mina-market niyo rin po siya sa social media?
Oo.
Yes, tinanong ko nga si Tita Marilyn kasi siyempre 'di ba, hindi naman tayo millennial-millennial lang para sa Facebook. Nagfe-Facebook din ba ang Tita Marilyn?
Ah, naku madalang ako mag-Facebook.
Oh, 'yan madalang. Pero tingin ko naman meron kasi dito si sir, mukhang siya naman yung nagma-manage dito.
Mm.
Shoutout niyo naman po ang ating ano, ang ating
Oo.
Social manager.
sir, ang pangalan ni sir?
Siyan, Siyan.
Sean, si Sir Sean, 'yan. Parang isa po 'yan siya siya nagma siya siya 'yan tuloy. Hindi <laughs>
Siya yung nagma-manage sa social media.
Oo.
nagma-manage, 'yun. So ayan.
Ayan nga po, eto na po yung pagkakataon niyo Tita Marilyn na imbitahan ang ating mga manonood na pumunta dito sa Tita Marilyn U Lutong Ulam.
Ay mag ah, magandang tanghali po, sana naman po ma maimbiti ka maimbitahan ko kayo na matikman niyo itong aming mga menu dito sa aming restaurant sa Barangay Concepcion, San Purok Tres, San Pablo City.
San Pablo. Ayan, at para matikman
Aya
Para matikman niyo ang aming mga menu, marami pa po 'yang mga menu namin 'yan.
niyo. So ayan, ah, meron din makikita naman nila sa screen nila yung Tita Marilyn's Lutong Bahay.
Oo.
Ayan ano po. So partner, um
At ayan, abangan niyo po po kami sa susunod na episode dito lang sa programang Pro- Pilipinas Love Ko To. Ako pa rin po ang inyong beauty beauty sa sarili, Beautiful Apple.
Siyem ayan, at siyempre Tita Marilyn, salamat sa araw na 'to dahil, ah, pinaunlakan niyo po kaming makilala namin ang inyong, ah, store. At siyempre partner 'yan, sa pag sa amin pong mga susunod na mga episodes ay samahan niyo pa rin po 'yan kami dito pa rin sa Pilipinas Love Ko 'To, hashtag Calabarzon.
Pilipinas Love Ko To, hashtag Calabarzon.